Good day mga kapalong. Naalala niyo pa ba yung mga breed natin na kulay na naging kanawayon? So hindi siya kanawayon talagang lumabas, parang talisay siya. Yan, yellow-legged yung isa. Bali, ito guys is i-entry na natin sa W P C Early Bird. So sila yung lalaban natin, full brother sila. Bali, tatlo. So ito yung isa na, na napili natin na ilalaban. Yan siya. Uh, talisay na yellow-legged. So sila to yung nasa vlog, yung pinaghalong kulay na naging kanawayon, pero parang hindi kanawayon lumabas. Talisay lang siya. Yan. So uh, uh, susubukan natin sila sa ruweda kung papasa. Pwede dito yung dalawa. Dito yung isa guys, white-legged naman siya. Yan, talisay na parang may pagkakanawayon. Pero more on talisay talaga sila. So yan yung isa, white-legged. So ita, isa to sa mga ilalaban natin ngayong early bird. Saka yung isang kapatid is ito, white-legged din. Parang hiraw naman ito. May pagkahiraw na siya. So ito yun guys, yung update yung sa mga branded nating kulay na naging kanawayon, yung sisiw sila kanawayon. Pero ito sila, lumaki na. Yan. So i-update ko na lang kayo guys sa laban nila kung mananalo silang tatlo. Yan.